Bomb shelter. Bakal po siya. Bakal. Tsaka, actually, kwarto po ito ng bakal. Safe lang ba kami dito sa Israel? Yes po. Safe lang po kami dito sa... Good afternoon sa inyong lahat. Kumusta po? For today's video, ay papakita ko sa inyo ang aming bomb shelter. Bakal po siya. Bakal. At saka bakal. Actually, kwarto po ito ng bakal. Safe lang ba kami dito sa Israel? Yes po, safe lang po kami dito sa Israel dahil kami po ay malayo po kami sa boundary. At saka, uh, ang T V namin doon sa sala, lagi lang po yung naka-open. So, malalaman namin kung mayroong uh, missile na parating sa lugar namin. Kasi, buong Israel ay nakamonitor po yung uh, satellite nila. <clears throat> So, malalaman dyan, naka-live sa T V, nakasulat din po. Yan, pakita ko sa inyo kung kaano kadami ang lugar na pinapaliparan ng fireworks. Isang bagsakan lang. Kami guys dito, actually, mahal kami ng aming gobyerno, ng gobyernong Israel. Kasi hindi kami pinapabayaan. May mga text message pa yan silang binibigay sa amin. Kung ina-update kami na ganito yung gawin nyo, uh, ito yung ihanda nyo doon sa loob ng uh, shelter. Tapos mayroon din pong message alert. Lahat ng balita sa buong Israel ay hindi po yan nakatago sa T V. Okay? So, wala po kayong dapat ipag-alala sa amin dito sa Israel kasi uh, protektado po kami ng gobyerno. At dito naman sa kwarto na bakal, guys, mayroon kaming, mayroon kwento yung isang survivor doon sa Kibbutz Be'eri. So, ilak natin. Itaas. Tapos, pag ganon. Mm, lock na po siya. Tapos, ganyan, lagyan namin siya ng kahoy. Yun, para hindi na siya ma-open doon sa labas. Itong pintuan na itong bakal, mayroon po siyang guma na nakapaligid. So, kung sakali mayroong usok doon sa labas, halimbawa masunog o may sunog, ah, hindi maiiwasan na mayroong maliliit na usok na papasok dito. So, ang ginawa ng survivor doon sa Kibbutz Be'eri, Nilagyan niya ng damit, tinanggal. Okay? Tapos, malay ba natin kasi hindi naman kasi alam talaga na lulusog pala yung mga kalaban eh, yung mga ano. So, ang ginawa niya, inihian niya itong damit, okay? At ginaganyan niya sa ilalim ng sahig. Kasi wala naman kasing tubig doon sa kanyang bomb shelter. So, yung ihi niya ang nakapag-save sa kanya. Ang ihi niya ang naka, ano dahil hindi niyo pansin na pag, pag may sunog, kailangan ilagay, lagyan ng tilang basa para yung usok ay mamamatay. <laughs> So ngayon may idea na kayo. Okay? So safe po kami. May kaibigan din po pala ako doon sa boundary ng Lebanon. Nahariya po yon. Nung unang araw, kinuha agad siya sila ng kanyang alaga, ng kanyang amo, ng anak ni Lola. At ngayon nandun na sila nakatira sa bahay ng kanyang amo. Nung nag-umpisa ang Hamas, ang Lebanon din ay sumusunod. Hanggang sumunod din ang Yemen. So tatlo na sila. So yun lang po. Safe lang po kami dito. Huwag po kayong mag-alala. Huwag kayong makinig sa mga propaganda na nagsasabi na ganito, ganon. Magtiwala na lang kayo sa Panginoon. Kasi ang mga Hudyo binibigyan ng katilano, katalinuhan ng Panginoon para mailigtas ang kanilang sarili at ang bansa. Silang po. Bye-bye.